Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
ASFM.
106.9.
Kuskus Balungos.
Kuskus Balungos. Upod kay Lolo Ilyong, Lolo Miloy, Papa Mil, kag Miss Katiren, Kuskus Balungos, aton ini.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala.
Hello, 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 hello sa aton mga pinalangga nga mga ka-AS.
Hi, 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 mga kanaysyaga. Ako naman si Papa Mel.
Kag ako naman si Miss Catherine, diri gihapon sa aton programa.
Ang programa nga magahatag sa inyo sang kasadya kag kalingawan.
Kuskus Balungos.
Kaupod kay Lolo Ilyong kag Lolo Miloy.
Ari na sila, Lolo Miloy, Lolo Ilyong.
Pasok!
Yes, yes, yes. Good day, good day. Pre Miloy.
Kita ko lagi palakpak.
Yehey! Palakpak!
Palakpak kamo.
Ano to ang pamangkot mo sa akon, Pre Miloy?
Ang pamangkot ko sa imo, Pre Ilyong, ano ang out of love?
Naghigugma sa gwa. Oo. Sagwa naghigugma. Oh, di bala?
Sagwa lagi ko, out of love, bro.
Oh, di bala, tsakto?
Di ko sa sulod ya.
Ati, in love eh.
Oh, ayos. Sakto na. In. Amo na gani may kanta gani nga in, out,
Abay, in or out.
Ah, amo na siya. Ito mo, nag out of love, sagwa ang in sa sulod.
<laughs> Pero sa tuod lang, Pre Miloy, ano gid bala ang rason kung ngaa nagaka-out of love ang magpartner, Pre Miloy?
Oh, antes sina, Pre Ilyong, let's define the world o the world.
<laughs> Wow, ayos ka.
Okay.
Ano, liwat?
Let's define the word out of love. Suno sa research,
Out of love means driven by love or affection. It describes actions, decisions, or behaviors motivated by a feeling of deep care and fondness.
Na, te, batian nyo na.
Amo na siya out of love.
Pero sa akon lang, Pre Miloy, kung ngaa nagaka-out of love ang isa ka tawo, siguro sa time.
Sa time?
Kay tungod kung kaisa, kung ang imo partner wala na time.
Because the, kwan, Pre Ilyong, the best expression of love is time.
Oo.
Di ba?
Kinahanglan kuno ya sa paghigugma ang tai mo.
Ano?
Ano ta, basta makakaroon kakaon mga tao aga.
Ay, eh, sorry, sorry. Pero kinahanglan na. Kabalo ka kung anong buot silingon sina?
Sang?
Time and effort.
Wow.
Oh, di ba? Kinahanglan niya sa paghigugma naton, Pre Miloy. Kay kung wala kita sina, ay paano na lang? Paano mo na mapabatyag siya kung wala ka effort?
Uh-huh.
Oh, ina bala ang ginahugpaan siyang eroplano.
Ah, okay.
<laughs> Hindi, seryoso nga istorya, mga kanay siyaga. Kinahanglan lang gid wala tiya nagadula sang time sa aton nga ginapalangga. Kinahanglan lang ya nga may time kita sa isa kag isa kung nagapalanggaanay kita. Hindi bala, Pre Miloy?
Kay tungod kung kis-a, may ara man bala nga wala time, may ara man nga overtime.
Oh.
Oo.
Inang sobra-sobra naman na ya, Pre Miloy.
24/7 sila unayay.
Oo. Halimbawa, layuanay kamo, sige tawganay nyo. Ay, sa kis-a bala, gaabot man ang kataka.
Uy, abi niyo bala kung permi bala ang time, kag gadamo-damo, kag way na gid ka time sa kaugalingon mo, daw kaboring man ka katalaka.
Oo. May mga panahon man ako kaysa. Guro gaabot man na sa paghigugmaanay nila, Pre Miloy, nga daw natak-an ako dugay, haw. Amo na ginhambal mo, guro, nga out of love, no?
Oo.
Nako kaysa bala, nano ni siya makatalaka, dugay-dugay tawag, dugay-dugay tawag. Nablang daw hindi ya kapalinungon, sino ginistorya mo to?
Kapin pa gid kung may ginahulat kay imo nga GCash, kay i-send sa imo, wala siya katawag.
Oo, sabad.
O, sabad siya.
<laughs> Hindi ba na?
So, amo na siya. Kinahanglan sang time and
effort. Oo, balanse nga pagpangabuhi, Pre Miloy, amo na dapat.
Amo na siya una nga, kwan, nga una nga definition or una nga step para mabal-an mo nga in love sa imong tawo.
Oo.
May time and
effort. Amo gid na siya dapat. Teka, Pre Miloy, ikaw pamangkuton ko sa kalawigon sa imo eksperyensya sa ginatawag nga paghigugma.
Eksperyensya?
O, ano ang rason kung ngaa nagaka-out of love ang magpartner o magkarelasyon?
Basi siguro kung pirmi sila sa gwa.
<laughs> Ngaa man?
Oo. Sa gwa sila ga-date. Sa gwa sila galagaw.
Oo.
Sa mga lagon bala, klarohon sila siya.
Oo.
Ang out of love, amo na siya bala nga kung kis-a bala, daw ginatak-an ka, daw ginakapoy ka, amo gid na siya. Ginatak-an
Daw hindi ka bala maka-explain, Pre Miloy, nga buta kasabad niya sa iya man.
Luyag ka man siya, puti, permi man kapoy kung permi lang siya tubag mo, no?
Oo.
Sumod.
Pero abi mo, pinakadako gid nga rason, mga kanay siyaga, kung ngaa nagaka-out of love ang isa ka tawo para sa akon. Kay may naluyagan nga iban.
Amo na siya.
Oo, amo nang pinakadako. Kung ngaa nagaka-out of love siya sa imo. Kung palangga ya ka na, masugot gid na siya. Kung palangga ya ka na, mapalapit gid na siya. Kung palangga ya ka na, hindi ya gid ka na pag-itabugon sa tupad ya.
Kabalo kamo, mga ka-NYGC. Kung ara pa ang in love, ang presensya sa in love, ha?
Oo.
Ang imo partner, imo nobya, imo nobyo, imo asawa, submissive na sa imo.
Yes.
Tanan mo nga ihambal, submissive ka sa iya, submissive man siya sa imo.
Oo.
Submitanay kamo duha.
Oo, tsakto gid.
Oo.
Kinahanglan lang niyang pag-intindihan na inyo nga duha. Masugot gina siya kung ano'y hambal mo sa iya.
Oo.
O manghagad ka. Masugot gina siya.
Manghagad siya.
O manghagad siya. Sugot ka man eh, kiti palanggaanay ka mo.
O swerte eh. Tada niya nga order siya sa orderan siya, ikaw pabayaron mo.
Nan, pag order niya sa online, si Mrs. ga order sa online, si Mr. gabayad. <laughs>
Amo na siya ang matutuon in love.
Oo. Parang sabi, kita nga duha.
Kuskus Balungos.
Para sa aton, hindi man tayo magkarelasyon.
Oh.
Ma-order ko abi, tapos imo ko lang i-address, ikaw ang bayad.
Ah, pero sa karon, may in-order ko to kape, bayaran mo ko tapos ka programa. Diba?
Why problema kay sabat na tanan ni Kuya Hil Andan? Oh, why gina problema?
Amo na bayo da.
<laughs> Oo. Ah.
Di amo na siya. Ah, tawo, kung mag-out of love na siya, damo na na siya rason.
Oo.
Kuskus Balungos.
Kung mag-out of love ang tao, damo na na siya rason.
Oo.
Oo, kasi ang mga bagay nga do hindi mo lang na salapakon na siya pakya na.
Oo.
Oo, sa pakon niya, may mga bagay kasi nga daw permi na ginahimo si mo, daw talagsayan lang ginahimo kay ginaamat-amat siya lang na.
Oo, ginamat-amat siya dula.
Oo.
Kung sang una ya, do ka baby pa siyang dating mo sa iya, pero subong niya do, ay, do hindi na siya sa imo, takaan siya sa imo.
Kung sa una tabis siya magluto, subong parad na.
Na, amo na siya.
Kung sa una tabis siya maghalok, subong medyo pro pait-pait na siya.
Ah, amo na.
Oo.
Amo na bala sa kanta nga, mabugnaw mong halok. Oh, nabatyagan ko ang mabugnaw mong halok.
Oo, muna.
Kay wala na gugma.
Kung sa una ga kesa si imo hamot ba ya subong medyo baho-baho na.
Oo.
Kay wala na siya gatutbrush, kay pawala na siya kay nga out of love na siya mo.
Oo, di ba siyang nobyahanay ka mo? Siyang nobyahanay, perti nga pagwapo, pagwapa, pahamot. Tanan na lang, bisan ang utot mo, ginapunggan mo.
Oo.
Pero subong nga sa wahay na kamo ah.
Ano pinaburot talaga mo.
<laughs> Pero ang rason da, kung nagapalangganay ka mo, bisan ang baho siyang utot siyang partner mo, batunon mo na.
Oh, hindi ka tanggap-tanggap sa programa tanayang imo ginambal.
<laughs> Nga amat pa rin mo loyaw.
Kaya ako gani plangga, tsaka di ko kwenta utot mo.
<laughs>
Kuskus Balungos.
Pero amo na siya pare Miloy ha. Tandaan mo gid nga ang out of love ang ginahalinan kung kaisa, abi mo ano?
Ah.
Ang ginahalinan kung kaisa, ang gugma nga nadula na sa isa kag isa.
Siyempre, kay siyempre naglasay na siya mo. Basta maglasay siya, may rason. Eh, hindi pwede nga naglasay ang tao sa imo nga wala rason.
Do pareho na bala sa pandesal kung naglasay, suso mas kape eh, para magtamis naman liwat.
Ate kay iban, di na madala sa suso.
Ah, dapat gali ano na.
Oh. Dapat na ginakultibar.
Wow.
Ginakultibar bala gina-upgrade.
Wow.
Oo.
Oo, tsakto na. Dapat ang relasyon nag-upgrade.
Ti iba na be kay kundi na maghigko mo na pagsuso. Oo.
<laughs> Do amo gid na, no?
Oh.
Di amo na siya dapat, Pare Miloy, nga kung nagapalangga ka, Usisaon mo sa permi. Anong problema taga?
Oo.
Labi na gid ko makita mo, do nagbag-o na siya haw.
Uy, ga, may problema ta bla, ga, may nabatyagan ko bla.
Oo.
Ti, amo na siya nga, kayuhon mo na, kayuhon mo ang imo sitwasyon. Samtang wala pa mag out of love.
Oo.
Kay ang normal nga out of love, wala na siya nagalawig, hasta nga wala na gid love.
Oo.
Oh, gakatak-an kita, naga out of love. Pero dapat ang aton niya nga in love, mas laba sa out of love.
Yes, tama.
Wow.
Amo na siya. Kag isentro ta gid pirme ang aton kaugalingon sa aton makaako.
Oo.
Oo.
Kung daw may problema kamo, upod kamo duwa. May paguro ga, mangamuyo ta nga duwa, ano?
Oo. Masimba ta guro ga ay.
Oo, masimba kita.
Oo.
Kay kung kaisa, dira na kung wala na kamo nagasimba, dira na nagasulod ang mga panulay, oh, ang mga tentasyon.
Oh, dira na siya.
Oh.
Oo.
Paghambal ko panulay, Pre Miloy, diri kay sa akon day katulok ba? <laughs>
Ah, wala ka sa likod mo dumara eh.
Amo na siya dapat, agod nga hindi pagsudlan sang yawa ang inyo relasyon o kung ang aton nga mga relasyon, mga kanaysyaga.
Oo. Oo.
Focus kita kag pangamuyo. Updan naton sa pagpangamuyo ang mga kung ano man nga mga problema kag mga tentasyon sa aton kabuhi.
Oo. Balansihon ang kabuhi, mag-set up kamo sang date nga hindi lang permi upod ang kabataan.
Yes.
Oo.
Tsakto na sa mga mag-asawa da, no, kinahanglan kung naga-updanay kamo, upod kamo nga duha nga wala ang kabataan, nang ma-date man kamo bala.
Oo. Oo.
Oo.
Hutikan mo siya. Hutikan mo imo palangga ga. Basta-basta siya mo ano ga. Ah, bastos ako ga. Amo na bla?
<laughs>
Di ang punto da. Dapat balik kamo sa inyo nga kinaugali sa pag-asawahay kag sa pagnobyahanay.
Yes, dumdumon nyo kon kaisa, dumdumon nyo kung paano kamo nagsugod, paano kamo nagpangaluyag, paano nyo sa ginsabat, o, di ba?
Hindi kay oo. Oo. Oo.
Kadto kamo sa mga lugar nga kung sa diin didto kamo nagsugod nga duha sang inyo nga paghigugmaanay.
Oo. Hindi kamo magkadto sa lugar nga wala sang kamo kay delikado na siya.
<laughs> Yung kilala ko bala, nara siya kuno sa lugar nga wala siyang kami.
Oo.
Abaw.
Oo, gano ka da?
Ah,
Oo. Kadto ka di kay ari ta di. Ah.
yes, ari kami di. Daog na ta.
Ah, amo na siya.
<laughs> Oo. Amo na siya mga kanaysyaga, mga ka-ES, dapat pabakuron gid ang inyo relasyon. Pre Miloy, anong katapusan mga mensahe?
Ang katapusan ko mambal, wala sang out of love sa tawo nga nagapalanggaanay sang tampad.
Yes, tama gid, Pre Miloy. Wala sang gugma nga nagakadula kung nagapadayon kamo sa matuod-tuod nga pagpalangga.
Pabay-i ang inyo desire nga manginara sa isa kag isa. Ang desire mo imo bana, ang desire sa bana iya asawa. Kag hindi siya mag-desire sa iya piyak balay.
Yes. Yes, hindi siya mag-desire sa kung sino to nga mga upod sa ulubrahan.
Ah. Oo. Ah.
Kay damo naga-share sa akon, Pre Miloy, do trending gini subong nga ang ginabaylo kuno sing ilang mga partner, ang upod man lang nila sa ulubrahan.
Oh.
Na, oo.
Muna ng lain na. Oo.
Amo na nga kinahanglan, Pabakuron ang relasyon. Oh. Ay, hindi, oh, hindi naman ko makalipat siyang kilala ko nga ginbaylo lang sa manok siyang iyang nga bana. Ah.
Ah, dapat siya hindi mo siya pag-ibaylos manok. Baklan mo siya manok, litson manok.
Yes, oo. Sige, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati, mga kanay siyaga. Ako naman, si Lolo ninyo Ilyong.
Kag si Lolo niyo Miloy.
Madamo gid nga salamat.